Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel or welcome kung bago ka pa lang po. Ako nga po pala si Marian, and for today's video, ang pag-uusapan natin or ang i-share ko sa inyo is about spiritual awakening or ano-ano nga ba yung mga signs na ikaw ay spiritually awakened. So, ang sasabihin ko po dito ay mula sa aking personal experience or yung mga naranasan ko. So, kapag nag-google kayo, pag sinearch nyo kung ano yung meaning ng spiritual awakening, ibig sabihin, nandun ka sa point ng buhay mo na kung saan meron kang higher consciousness and deeper mental awareness. So, kumbaga, enlightened ka. So, para mas mapalalim natin or mas maunawaan natin kung ano nga ba ang spiritual awakening. So, magbibigay ako sa inyo ng 12 signs na masasabi mong ikaw ay nasa journey or dumadaan ka na experience mo tong spiritual awakening. So, first, paano nga ba nagiging spiritually awakened ang isang tao? So, meron daw pong iba-ibang factors or iba-ibang dahilan kung bakit nagiging spiritually awakened ang isang tao. So, kalimitan na mga dahilan kung bakit naging spiritually awakened ang isang tao is yung mga nararanasan natin na life changes. Mga big life changes katulad ng, halimbawa, may namatay kang mahal sa buhay, meron kang naging sakit or merong nagkasakit ng malala na mahal mo sa buhay, or na broken-hearted ka, or nagkaroon ka ng family problems, relationship problems, or near-death experience. Yan daw yung kalimitang nagiging dahilan kung bakit nagiging spiritually awakened tayo. Kumbaga, nagigising yung soul natin. So ako, based sa experience ko, yung naging dahilan kung bakit naging spiritually awakened ako is nung nagkaroon kami ng malaking problema sa pamilya. Ito ay naging problema ng malapit na tao sa buhay namin and nadamay kami. And nung time na yon, sobrang, sobrang, alam mo yung inisip ko, sabi ko kay God, iniiwasan naming mag-asawa, iniiwasan kong makagawa ng masama sa kapwa ko. Kasi, di ba, ayaw naming makagawa ng mali. Kasi, di ba, magiging magulo ang buhay mo pag nakagawa ka ng mali sa kapwa mo. So, merong taong nakagawa ng mali Merong malapit sa buhay namin na nakagawa ng mali at nadamay kami. So, doon yun nag-start na para iyak ako ng iyak. And yung asawa ko, alam mo yun, problemado. Problemado kami financially, emotionally, nag-struggle kami. So, yun yung pinakaunang sign na parang biglang gumuho yung mundo mo, biglang feeling mo nasira yung buhay mo, na hindi mo naman kasalanan. Pero bakit nangyayari sa'yo yun? Bakit nangyari sa amin to? Ganon. Ganon yung feeling ko noon. And after noon, na-realize ko na bakit ko poproblemahin yung bagay na yun. Samantalang hindi naman ako or hindi naman kami ang gumawa ng kasalanan, ba't ako magsasuffer? Ba't kami ang magsasuffer? So, mas nilawakan ko yung pangunawa ko. And nung time na yun, hindi na ako masyadong nag-Facebook. As in, hindi na ako masyadong nag-i-scroll online. And nung time na yun, natatandaan ko, yung parang nagso-soul searching ako and mas gusto ko, mas nag-e-enjoy ako mag-garden, nasa nature, yun, maglakad-lakad sa may bakuran namin, sa mapuno, nagdadamo, nagtatanim. Yun yung time na yun na nasa spiritually awakened ako. And yun yung time na may mga taong pinapadala si God sa akin para i-comfort ako, para i-remind ako na, anak, hindi ka nag-iisa. Anak, hindi kita pinapabayaan. Nandito lang ako. So, nandun yung mga, doon ko na-experience yung mga meaningful coincidences. Na feeling ko coincidence lang siya. Pero naniniwala ako na dito sa mundong to walang coincidence. Lahat yan ay synchronicity. Parang pinapahiwatig sa atin ni God, ng universe, ng divine, ng source, na hindi tayo nag-iisa. Na nandyan lang siya para gabayan tayo, para tulungan tayo, para yakapin tayo kung ano man yung problemang nararanasan natin, andyan lang siya. So, ako nung time na yon, ang daming mga pinadalang tao sa akin ni God through YouTube. Yun yung meron akong biglang nag-scroll ako ng YouTube. Yes, hindi ako nag-Facebook nung time na yun, pero nag-YouTube ako kasi dito ako nakakahanap ng comfort. Lagi kong pinapanood nung time na yun si Father Joel, yung isang content creator na pare. So, yung mga sinasabi niya ng time na yon, yung mga pinipreach niya, lagi akong Alam mo yun, nakaka-relate. Yung feeling ko, kinakausap niya ako, kino-comfort niya ako. And meron ding mga tarot reader na bigla na lang lumalabas dito sa YouTube ko na pag pinapakinggan ko sila, pag pinapanood ko sila, alam mo yun, yung parang nawawala yung pangamba ko, nagiging confident ako, and parang nire-remind nila ako na may mas magandang plan si God para sa buhay ko. Kahit may mga problemang dumadating, mas the best pa rin ang plan ni God para sa atin. Diba? Hindi man natin maintindihan kung ano yung nangyayari sa atin ngayon na may problema tayo. Balang araw, maintindihan natin kung bakit nangyari sa atin yun. Yes, yun yung kahalagahan ng mga synchronicity. So, ang isang hindi ko makakalimutan na nangyari sa akin is nung mayroon akong pinanood na isang tarot reader na nagsabi sa akin na meron daw akong gabay or guardian angel na nakapatnubay lang sa akin, na hindi ako pinapabayaan, ginagabayan ako dahil nakuha niya yung card ng feather, white feather. And hindi ko makakalimutan yun. After kong mapanood yun, sabi niya, yung nakuha niya yung white feather na yun. After nung hapon, nagwawalis ako sa may harap ng bahay namin. Biglang may nalaglag na white feather sa harapan ko. Yes, nagwawalis ako. Yun yung mga bagay na hindi natin ma-explain. Di po ba? Na parang milagro na bakit coincidence na biglang may nalaglag na feather sa harap ko. Hindi po ba? Si God lang ang tanging nakakaalam ng mga bagay na yan, mga hindi natin maipaliwanag. And the next day, nung galing kami sa school ng anak ko, sinundo ko siya. Pagdating ko sa bahay, sa kama, ang daming feathers. Yes, yun yung mga, hindi lang yan, meron pa mga numbers, mga angel numbers, kung kayo ay nasa spiritual awakening journey din, maintindihan niyo kung ano yung mga sinasabi ko about angel numbers, mga synchronicities, 1111, 222, yung mga ganyang bagay, 111, yan yung mga sinasabi ko sa inyong synchronicities na nagpapahiwatig na nakikipag-usap, nakikipag-communicate sa atin si God through sa mga taong nakakasalamuha natin, through numbers na nakikita natin, through animals or insects na nakikita natin sa paligid natin. So, kailangan aware tayo dyan. So, naghahanap tayo ng sagot dun sa mga question natin sa buhay. Yung parang nung time na yon na nasa spiritual, nag-uumpisa pa lang ako sa spiritual awakening journey ko, parang naghahanap ako ng Hinahanap ko yung sarili ko na sino ba talaga ako? Ano ba talaga yung gusto ko? Ano ba talaga yung makakapagpasaya sa akin? So, nung time na yun, sobrang nag-research ako about sa birthday ko, about sa palad ko. Alam mo yun, para akong nagre-research about sa personality ko, sa pagkatao ko. Kahit yung numero ng pangalan ko, sinearch ko yun, yung palad ko, palmistry, as in, inano ko yun, sinearch ko yun about numerology, nag-search ako. And yung near-death experience, yung mga kwento ng mga tao na naranasan nila mamatay and nabuhay ulit. So, pinanood ko yun. Alam mo yung nag-search ako about sa buhay, kung ano ba talaga ang purpose natin dito sa mundong to. Yun yung isa sa alam kong nangyayari sa akin nung time na yun. Nung nag-search ako ng meaning about sa life, kung bakit tayo nandito, ano yung purpose natin. About sa akin, yung personality ko, yung pagkatao ko, yun, yung strength ko, yung weaknesses ko. As in, nagkaroon ako ng more self-awareness, self-love. So, yun yung isa sa mga na-experience ko. Yun, nung time na yun, naging conscious na ako, naging mindful na ako about sa iniisip ko, about sa mga inaakto ko. So, kung ano nga ba yung mga nakakaapekto sa akin, yung mga toxic na tao na dapat iwasan, ano nga ba yung mga dapat natin hindi ginagawa, yung mga negativity na dapat iwasan natin dahil hindi makakatulong sa atin. So, more on self development, kung ano yung mas makakabuti sa atin, sa personal natin, personal growth natin. So, yun yung isa sa ini-aim ko, yung magkaroon ng peaceful and toxic-free environment. Hindi na ako nanonood ng mga alam kong mga balita or ng mga vlogger na nakaka-apekto sa aking mental health, na makakapagbigay sa akin ng toxicity. Diba? Iniwasan ko na yun dahil tayo naman ang may control, diba? Yung ibang tao, nagkakalat ng toxicity, hindi natin yan makokontrol. So tayo na lang yung Diba? Umiwas sa kanila. Di po ba? Kung ano yung mga bad influencers, yun yung kailangan nating walisin sa buhay natin. So, dito, naghahanap ako ng mga kapwa ko, mga katulad ko ng mindset, mga positibo, mag-isip, parang mga life coach, yung mga mapapanood natin na ma-inspire tayo, kapupulutan natin ng aral, di ba? Mas matututo tayo sa kanila. Doon ako mas lalong nag-focus. Kumbaga, yun yung mas binigyan ko ng atensyon. Kumbaga, birds with the same feather flock together. <laughs> Hindi po ba? Kapag ka yung mga sinasamahan natin or yung mga tao pinapakinggan natin, mga punong-puno ng wisdom, ng positivity, karunungan, ma-adapt natin yon, makukuha natin yun sa kanila. Matututo tayo lalo. Di po ba? So, yun yung mas lalo kong, kumbaga, winelcome sa buhay ko. Yung mga positive-minded na tao, yung mga guru, mga preacher na makakatulong sa atin, sa akin para magkaroon ng mas, kumbaga, healthy mind, emotional, stable ako. Yun. So, yun lagi kong pinapanood. So, and then, nag-start na ako magkaroon ng spiritual practices. So, yung spiritual practices na una kong ginawa is nagkaroon ako ng positive affirmation. Ito yung every morning meron akong binabasa, meron akong nakasulat na affirmation, positive affirmation na lagi kong binabasa. Pagkagising ko, sinasabi ko yon, mga positibong bagay para ma-adapt ko siya and para yung whole day ko is maging positibo. Yung sinisimulan ko yung araw ko ng isang magandang kumbaga affirmation na makakatulong sa akin para maging positibo yung araw ko. So yun yung isa sa mga naging habit ko na simula nung naging spiritual awakened ako is meron akong affirmation sa ginagawa. And yun, nag-start na akong mag-exercise. So kung mapapansin nyo, sa pinakauna kong upload dito, medyo chubby-chubby pa ako <laughs> ngayon. Sabi nga nung friend ko na medyo matagal akong hindi nakita, sobrang laki daw ng pinayat ko. So yun. So isa yun sa kumbaga paraan natin para magkaroon tayo ng positive lifestyle. Kumbaga hindi naman masama yung mag-fasting tayo, mag-diet tayo. Hindi po ba yung balance lang yung life natin?
Yung huwag masyadong sobra sa pagkain, di ba? Pero hindi naman yung ginugutom natin yung sarili natin. So ako, meron akong sakit dahil alam mo na, nandiyan talaga minsan hindi natin makokontrol na kahit anong ingat natin, kapag merong nagkasakit kasi yung anak ko and nahawa yung asawa ko, and after nung asawa ko, ako naman. So ito, kaya ako walang boses ngayon dahil meron akong ubo, pero kahit na ganun, di ba, hindi kailangang maapektuhan. Pag may gagawin ako, gagawin ko pa rin, hindi porket meron akong ubo is, di ba, hindi na ako mag-upload. So, kumbaga, go lang, di po ba? So yun, isa yun sa mga na-share ko sa inyo na gumawa rin kayo ng affirmations, positive affirmations, na kumbaga, yun yung sinasabi niyo sa sarili niyo para maging positibo yung araw niyo, ang start ng buhay, ng araw niyo. Okay po? And then yung next is, yung nagbago yung mindset ko. Nagkaroon ako ng purpose, naghanap ako ng purpose at ng meaning sa buhay ko. Yun yung kaya ako ginawa tong channel na to. Kumbaga, kapag ka nawala ako, ano ba yung may ambag ko sa lipunan na kahit libre lang. Kasi, di ba, obvious naman hindi ako monetize. Na kung ano man yung mga nangyayari sa buhay ko, ano man yung mga na-experience ko, gusto ko siyang i-share para makatulong sa mga kapwa ko na naghahanap rin, naguguluhan sa buhay, naghahanap ng meaning, meaningful life, ng purpose. So, isa to sa ginawa ko para magkaroon ng purpose ng buhay ko. Yung mag-share ng kaunting nalalaman ko, mga positibong bagay, kumbaga, in creative way, makapag-share ako, maka-express ko yung aking saloobin, yung mga nararamdaman ko, mag-share ng mga Bible verse. So, yun lang naman ang purpose ko kung bakit ginawa ko tong channel na to. So, thank you sa mga nanonood sa akin. Thank you, maraming salamat sa inyo. So, kumbaga, kapag ikaw ay spiritually awakened, maghahanap ka talaga ng meaning sa buhay mo. Nagsisearch ka ng hindi lang pera yung hahanapin mo. Hindi lang yung yumaman ka, makabili ka ng bahay at lupa, ng magandang sasakyan. Kumbaga, ang pinaka-purpose mo is yung magkaroon ka ng impact.
sa mundong to, yung meron kang maitulong kahit papaano in a small way, diba? So, yun yung isa sa purpose ko kung bakit ko ginawa tong channel na to. And next is, yung isang sign din is yung nagkakaroon ka ng holistic lifestyle. So, holistic lifestyle meaning, naging conscious ka talaga, naging conscious ka sa kung ano yung kinakain mo, paano ka mag-isip. So, yun yung mga bagay na kasi alam mo, kung paano ka mag-isip, maapektuhan yan yung buong pagkatao mo. So, kung lagi kang galit or lagi kang nagko-complain, laging masama yung loob mo, syempre, hindi yan mas maganda sa katawan mo, hindi po ba? So, hindi lang to maging healthy or mag-diet, mag-exercise, kundi yung emotional, physical well-being. Kailangan mas conscious tayo, mas aware tayo. Kumbaga, as much as possible, maging mabait, kumbaga gumawa ng mabuti sa kapwa, nandun yung peaceful tayo, meron tayong peace of mind. Nakakatulong tayo ng mahimbing dahil alam natin na wala tayong ginagawang masama sa kapwa natin. Okay po? Next is yung meron tayong higher vibration. So, high vibe. Ibig sabihin nun, parang enlightened ka, at dahil na-enlightened ka, is meron ka ng higher frequency. Meron ka ng mataas na awareness na parang you make a point na hindi ka makagawa ng masama sa kapwa mo. Hindi ko sinasabing kapag ka spiritual awakened ka is perfect ka na. Yes, nakakagawa pa rin tayo ng mali, pero nare-realize agad natin na mali yung ginagawa natin. So, nandun tayo sa point na naging aware na tayo sa mga ginagawa natin, sa mga iniisip natin, na ayaw na nating makagawa ng masama sa kapwa natin. Yung parang connected tayo kay God. Connected tayo lalo sa divine, sa source. So, ito yung pagiging spiritual awakened ko. Na-realize ko na talagang merong Diyos. Na every time na meron akong mga pinapanood, tapos biglang pinapakita sa akin ni God, meron siyang mga pinapadala na tao, na insect. Yes, meron niya mga frog, butterfly, grasshopper, pumapasok na lang dito sa bahay and sinesearch ko ano yung meaning nila. So, ayun, talagang nare-relate ko lagi. And nung meron din dalawang beses na may pumasok na ibon dito sa loob mismo ng bahay.
Yes, nung time na yun na nag-uumpisa ako sa spiritual awakening ko, may dalawang ibon na pumasok dito sa bahay mismo. So, hindi ko yan makakalimutan. And nung sinearch ko yung meaning noon is talagang sobrang iyak ako ng iyak. And napanood ko nung time na yun si Father Joel nung nagpipreach siya. Parang talagang kino-comfort niya ako and kinakausap niya ako. So yun, sobrang nakarelate ako sa mga sinasabi niya. And yeah, nung pa may pumasok pang ibon dito sa bahay. And sabi ko, oh my God, talagang sinasabi sa akin ni God na nandito ako sa right path. Nandito ako sa tamang daan. Ito nga yung spiritual journey ko na ito yung parang binigay sa akin ni God para maging aware ako and maging enlightened ako. So yun. And yung isa pang sign is ito yung magbigay ng serbisyo sa iba para magkaroon ng impact dito sa mundong to. Di ba kung iisipin nyo, parang masyadong ambisyoso yung sinasabi kong magkaroon ng impact sa mundo. Yes, lahat tayo, meron tayong kakayahan na magkaroon ng impact sa ibang tao. Kahit sa maliit na paraan, yung hindi mo pagtatapon ng basura sa daan, magkakaroon na yan ng malaking impact dito sa mundong ginagalawan natin. So, hindi lang dahil sa wala kang gold medal na katulad ni Carlos Yulo, di ba? Na feeling mo wala kang impact. Meron ka, yung maging mabait ka lang, yung magbigay ka lang ng blessing sa ibang tao, di ba? Kumbaga, impact na yan, magkakaroon ka na ng impact sa buhay ng ibang tao. Yung sinasabi ko, yung mga magandang bagay, di ba? Yung pagiging mabuting tao, impact na yan na maibibigay natin dito sa mundong to, di ba? Yung magbigay ng liwanag. Kasi, di ba, ang daming mga dark forces na nagkalat sa mundong to. So, huwag sana nating dagdagan at sana bawasan natin yun sa pamamagitan ng pagbibigay ng liwanag, ng light, di ba? Ng love, ng empathy, ng compassion sa ibang tao. Hindi po ba? So, sa ganung paraan, is makakatulong tayo dito sa mundong to, sa earth. And yun, so, So, hindi ko sinasabi na ang pagiging spiritually awakened is nagiging perfect tayo. Hindi. Hindi tayo perfect, pero as much as possible, ayaw nating magkamali or magkamali man tayo, nagigising agad tayo or aware agad tayo na mas mali pala yung ginagawa ko, mali pala yung iniisip ko. So, natatama agad natin. Ganon yung isang spiritually awakened na tao. So, ang isa sa napanood kong celebrity na spiritually awakened is si Baron Geisler. So, kung mapapansin nyo, para siyang nag-transform dahil dumaan siya sa ganitong stage, naging spiritually awakened siya. And yung soul niya, alam mo yon, yung naging aware siya sa tama at mali. So, ngayong spiritual awakened siya, so alam niya na kung ano yung mga bagay na hindi niya dapat gawin. So, yung mga bagay na mali. So, as much as possible, nagiging best, better version siya ng kanyang sarili. So, yun yung role ng isang spiritually awakened na tao, yung maging best, better version of ourselves, of yourself. Dahil pag naging mabuting tao tayo, nakaka-inspire tayo ng ibang taong mas maging mas mabuti rin. So, di ba, nagkakalat tayo ng kabutihan. So, yun yung pinaka-purpose ni God, ng universe, kung bakit may mga tao siyang ginagawang awake or ina-awaken, binibigyan ng enlightenment para maging inspirasyon sa iba na mas maging mabuting tao. So yun, maraming salamat sa panonood. Pasensya ulit kayo sa boses ko. And meron ako i-share sa inyo mga Bible verse na magpapatunay na meron talagang miracle, meron mga signs and wonders na binibigay sa atin si God para malaman natin na nandyan siya, nandito siya sa taas. Tinitingnan lang tayo, inoobserbahan lang tayo. So, ang i-share ko sa inyo is galing sa Acts chapter 2 verse 43. Sabi dito, everyone kept feeling a sense of awe, and many wonders and signs were taking place among the apostles. 2 Corinthians chapter 12 verse 12, sabi dito, Saint Paul, the signs of an apostle were performed with unfailing endurance among you, including signs and wonders and miracles. So, meron po talagang mga signs, wonders, miracles na makikita natin around us. So, hindi lang yung iba sa atin, hindi lang aware or hindi lang awakened. Pero kung buksan natin yung mga mata natin, yung puso natin, yung isip natin, malalaman natin, makikita natin yung mga miracles, yung mga signs, yung binibigay sa atin ni God para makapag-communicate sa atin. So yun, maraming salamat sa panonood and God bless us all. See you next time. Bye!